Hello po mga katander, mapagpalang umaga sa inyo mga thunder, no? May gagawan tayo ng lambat. I-share ko sa inyo ang paggawa para matuto kayong magawa ng lambat sa inyong mga mutya, no? Tutorial po to para may alam po kayo. Tulad po nito yung gagawin natin, no? Ito yung gagawa natin ng salsagan, no? Puro buwalog yan matander yan. Yan. Puro buwalog yan. Gagawa natin ng lambat yan matander para may alam kayo sa paggawa ng lambat sa mga mutya nyo, no? Una, ito. Magkuhan kayo dito ng tan tansyahin nyo lang mga thunder kung gaano kahaba ba. Kailangan anim nito, anim o kaya sampo, walo, no? Pwede rin walo, pwede sampo. Pero ang ginagawa ko, anim lang, no? Ayan, may nakahanda na tayo mga thunder. Ito ay tutorial po sa paggawa ng lambat. Kaya manood kayo mga thunder para matuto kayo paggawa ng lambat sa mutya niyo. Ayan. Ayan, una-una, pantayin nyo yung matander ang dulo, tapos buhulin mo siya. Ayan. Bubuhulin mo lang siya. Pag mapantay mo na siya. Tapos, i-partner-partner mo siya, no? Ayan, dalawa. Bubulin mo rin siya. Tingnan nyo matander para matuto kayo. Ayan. Kailangan tansyahin mo rin siya na kumasya yung kanya, no? Mutya na gagawan nyo ng lambat. Ayan, pantay-pantay mo lang siya matander. Dalawa na naman. Dalawa na naman. Kailangan siya pag do dalawa tapos Ayan. Dalawa. Tapos ito, ipapartner mo din siya, no? Kunin mo yung tag-isa doon sa dalawa na partner na yun. Tapos bubulin mo rin siya, no? Yan lang po yung paggawa ng lambat, Matanda. Yung magkapartner na dalawa, kunan mo tag-isa. Tapos bulin mo siya, no? Para maging kuwan siya, maging square. Ayan, matanda, no? Tapos pantay mo lang siya. Ayan, matanda, no? Ayan. Ayan, ayan, no? Tapos itatansya mo rin yan kung kasya na siya yung dulo. Baka hindi magkasya eh. Kailangan mo siya pagkasyahin. Yung dulo nun. Ayan. Tapos tansyahin mo rin siya, matanda. Ayan. Sana'y natutunan kayo, matanda, no? Ganito lang, oh. Ganito yung uh, tapos na. Ayan. Hanggang dito lang, matanda. Sana'y natutunan nyo yung paggawa ng lambat. Mapagpalang araw ulit. God bless to all, matanda.